So, what's up mga M D P? So, ngayon, pag-uusapan natin ang mali ng, ano, um, mali ng paggamit ng peeling lotion. Kita nyo yan. Oh. Peeling lotion user ako mga mi. Kita nyo yan. Infinix Hot thirty yung gamit kong cellphone. So, ayan. Oh. Naubos na yung Beauty Vault ko. So, ang ginamit ko na naman is peeling lotion. Ganito kasi yan mga mi, ang maling paggamit ng peeling lotion. Meron kasi na yung atat na atat na na makuha nila yung resulta na mag-peel agad yung skin nila. Mali po yun. Tapos sa part ng mata mo, mag-a-apply ka. Kasi meron ako nakita sa video, sa shorts dito sa YouTube neto. May nakita ako na ano, namamaga yung dito niya sa mata. Mali po kasi yun. Huwag po kayong mag-a-apply. Huwag po tayong mag-a-apply sa parts ng mata natin, ng mga mata. Huwag tayong mag-a-apply dyan. Dapat dito lang yung banda sa may noo. Iiwasan mo yung mata na yan, lalo na dito sa may, ano ba yan, eye bag. Eye bag ang alam ko dyan. So, di ka mag-a-apply dyan. Tapos dito, tapos yan yung sa ilong, huwag ka masyado maglalagay ng makapal dyan. Kasi, yung nose natin is very sensitive yan mga mi. Ha? Very sensitive yan. So, naglalagay ako ng peeling lotion banda sa may noo ko. Ano yan, makapal yung nilalagay ko dyan. Kasi, syempre yung noo natin. Ah, yung noo ko, medyo makapal yung sa akin dyan. Tsaka ito yung mas, pag nabibilad tayo ng araw, ito yung mas nagda-dark. Mas dark sa akin yung noo ko. Ewan ko sa iba. So, ayun. Tapos dito, mga banda dito, dito, very ano lang, kunti lang. Kunti lang. Tapos dito, tapos, tapos kung ano ba yung gamit nyo, yung mga daliri nyo ba? Kung wala kayong spatula ng peeling lotion or spatula ng mga cream nyo, dapat malinis na malinis yung mga fingers natin para hindi rin nasa, uh, kasi very sensitive nga yung balat natin, lalo na sa mukha. Kailangan nakapaghugas ka ng kamay. Kasi pwedeng masira nga yung mukha mo. Oh.
So, yung iba naman, kasi pag gagamit kang peeling lotion, huwag ka magbibilad. Talagang masusunog yung ano mo, masusunog yung balat mo. Kasi nakita ko na nag-dark-dark yung ano niya sa mukha, nasunog. Nagpipil siya, kuhang-kuha niya, nagpipil. Tapos nasunog niya yung mukha niya, syempre. Pero meron na tayong ano, sunblock sa peeling lotion, di ba mga mi? So ayun, bili kayo nun para safe na safe ang ating mga balat. Ang ating mga balat, ang ating balat sa mukha. Tsaka mas maganda nga, lalo na nga yung tag-init. Sorry, maingay. Nagtitinda kasi ako. Nasa kalsada ako eh. <laughs> Oh, di ba? Peeling lotion niya. Hindi man kagandahan, pero ano, nakakapagtatanggal ng likas ang peeling lotion. In-, kasi pag may skincare, kaya nga skincare eh, dapat ingat na ingat din tayo maglagay. Hindi yung bara-bara lang, hindi yung porket nag-peeling lotion ka, eh, pag ginamit mo, yun na yun. Siyempre may mga paraan, step by step, ng tama paggamit ng peeling lotion. So may mga katanungan, mag-comment ka lang. Hindi pa nag-subscribe, subscribe ka na, me.